Matagal na naming hinahanap yung mga itlog ng alaga namin. Hindi matrace, lalo na yung sa Bengala.
May bunga na oh. May bunga ito oh.
Ano to?
Parang melon eh.
Oh, melon nga. Pakwan, pakwan daw.
Pakwan, parang may bunga na.
Oh, pakwan to.
Ano pa itong isa? Siguro.
Oh. Matagal na naming hinahanap yung ano, yung mga itlog ng mga alaga namin. Lalo na yung Bengala, kasi ang Bengala raw kung saan saan nangingitlog daw yan. Tapos yung decalb naman din, lagi namin napagsasabihan o nag, nag-ano kami. Ang tawag nito? Tataka kami bakit hindi siya araw-araw nangingitlog doon sa itlogan niya. Pero kanina dahil aayusin itong mga basura dito, iwalay yung mga kahoy doon sa basura. Pag angat ni Lolo sa mga kahoy na yan, ito ang nakita niya. Nandyan. Mga itlog. Lolo, matagal na siguro yan. Lolo, matagal na siguro yan kasi oh.
Hindi alam. Baka, baka tatlo silang ito, bago to.
Tatlong bago. Kasi hindi man lang na ano eh, yung sandali lang.
Ito pa.
Hindi man lang na ano na natupi yung mga dahon ba, yung mga damo. Ibig sabihin matagal na. Ang dami palang itlog dyan oh. Ilan yan? Higit sampu. Yung Bengala naman, ay yung Decalb brown naman, nangingitlog doon sa kulungan pag eh, pinapasok namin sa kulungan.
Dekalb to.
Pero kung minsan hindi nangingitlog kaya pinapalabas namin. Pag nakalabas siya, hindi na namin alam kung saan nangingitlog. Diyan na nga yata. Pero halo-halo yan eh. Mukha may may native na yan.
May native to.
Tapos may Bengala na rin yan ano.
Hindi, walang Bengala to.
Oh, native lang tsaka decalb. Matagal na sigurado yan.
Hmm?
Matagal na. Siguro may, may ano na yan.
Eh, ilan na ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Hmm, mga twelve days na.
twelve na itlog.
Baka naman itlog ng ano yan.
Hindi, saba-saba ito. Siguro silang tatlo.
Kung mangingitlog yan, dapat natupi-tupi yung mga halaman dyan. Eh, ang ganda ng pagkakaano eh. Hmm? Pinapatuyo nga itong mga basura dito. Ta, ano na?
Putak, putak, putak siya, di ba?
Nagpuputak siya. Ibig sabihin tapos na yon.
Oo, eh, wala naman.
Tingnan mo pa rito. Baka meron pa rito, Lolo. Oh, dyan sa may basurahan. Meron naman siyang itlogan kasi kung bakit dyan siya pumunta. Mas gusto niya dyan sa mga damuhan. Pagkatapos, yung ano naman, yung Bengala naman, kung saan-saan daw yung nangingitlog. Hanapin mo na lang daw yun kung saan siya nangingitlog. Ay, hindi talaga mahanap yun ni Cesar. Minsan nahanap niya sa isang part doon, damuhan, nakakuha ng tatlo. Pagsunod, wala na. Tapos nakak- nakakita rin siya doon sa may harapan ng ba- sa bahay. Nakakita siya ng mga ilan doon. Kaya lang ang itim-itim na sa, dahil na ano na, natabunan na ng putik. Kung saan-saan nga eh. Tapos hindi na namin makita kung nasaan na. Tapos paglabas ni Lolo kanina dahil pupunta siya sa ano, sa sasakyan mag-aayos. Paglabas niya ng gate, nakita niya yung lalaking ano, Bengala nakatambay daw doon sa may gate.
Bakit nag-iisa? Hinanap niya ngayon yung kasama niya, yung asawa niya, yung pala nandoon sa ilalim ng bugumbilya. Nandoon siya ng itlog. May ano, mga ilang piraso yun, Lolo, nakita mo doon? Siyam, may siyam na palang itlog doon. Ayun. Kaya pala hindi makita-kita yung itlog niya dahil ano, doon siya sa ano, sa ilalim ng bugumbilya ng itlog. Oh, nakita. Siyam na piraso na. Yung ibang itlog niya nakikita namin pa isa-isa, hanapin mo lang dito sa mga damuhan. Kinakain na namin yon. Pero meron kami inilagay na mga, ilan Lolo sa incubator? Sampo? Mga sampung piraso yata yon nilagay sa incubator. Yung iba kinain na namin. Tapos ngayon, may siyam din na nakita doon sa may gate. Maraming itlog yan eh, Bengala. Maabot yata yan ng forty to sixty, sabi nila. sixty, ibig sabihin, ibig sabihin, tatlong buwan yan na nangi-, mangingitlog. O yun, kinuha ni Lolo. Yung siyam na yon, kinuha niya yung lima. Itinira niya yung apat. Para bumalik pa siya doon, doon mangitlog. Ah, yung lima na yon, o idagdag niya ulit sa incubator. <laughs> Bahala na kung mabuhay.